Panimula, ang panalangin ng isang taong naghihintay. Ama naming Diyos, sa gitna ng katahimikan at pagkaantala, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon ng may pusong naghihintay. Alam naming hindi madali ang maghintay. Hindi madali ang manalig kapag tila walang sagot. Ngunit narito kami, O Diyos, hawak pa rin ang pananalig, umaasa pa rin sa iyong salita. Buong tiyagang akong naghintay sa Panginoon, at duminig siya sa aking pagdaing. Salmo 40:1. Panginoon, minsan kami ay napapagod. Minsan kami nagdududa. Ngunit sa mga salitang ito, natututo kaming maghintay ng may tiwala. Dahil ang Diyos na iyong ipinakikilala ay Diyos na nakikinig. Diyos na dumarating sa tamang oras. Diyos na kailanman ay hindi nahuhuli. Sa oras ng katahimikan, Ikaw ay aming inaasahan. Sa oras ng kabiguan, Ikaw ang aming pag-asa. Sa bawat araw ng paghihintay, turuan mo kaming tumahimik at makinig. Dahil sa iyong panahon, darating ang kasagutan. Panalangin natin. O Diyos, kahit hindi ko alam kung kailan, patuloy akong maghihintay. Hindi sa sariling lakas, kundi sa iyong biyaya. Turuan mo akong magtiwala sa tamang oras, dahil alam kong ang iyong plano ay mas mataas sa aking inaakala. Amen. Mula sa putikan patungo sa matibay na bato. Iniahon niya ako mula sa balon ng kaguluhan, sa putik ng kumunoy. Itinuntong niya sa bato ang aking mga paa, at itinuro kung paano lumakad. Salmo 40:2. Panginoon, maraming beses na kaming nalubog sa putikan ng problema, ng kalungkutan, ng kasalanan. Akala namin ni wala ng pag-asa. Pero sa Salmo 40, pinapaalala mong hindi mo kami iniiwan sa lusa. Ikaw ang Diyos na umaahon sa amin, nagtutuwid ng aming landas, at nagbibigay ng bagong simula. Hindi mo kami pinapabayaan sa kalituhan. Hindi mo kami hinahayaan na manatili sa dilim. Kapag kami tumawag, naroroon ka. Tahimik man o malakas ang aming iyak, naririnig mo ito. At kapag ikaw ay kumilos, wala nang makapipigil. Ang iyong kamay ay hindi maikli para abutin kami. Kahit gaano kalalim ang aming kinasadlakan, may Diyos na nagtataas. At kapag inilagay mo kami sa ibabaw ng bato, hindi kami matitinag. Sa iyo, O Diyos, may katiyakan. Panalangin natin. O Panginoon, salamat sa pag-ahon mo sa akin. Sa mga oras na ako ay nalulunod, Ikaw ang aking tagapagligtas. Salamat sa bagong direksyong ibinibigay mo. Ilagay mo ang aking mga paa sa tamang landas, at ituro mo ang tamang hakbang. Sa iyo ako umaasa, at sa iyo ako magtitiwala. Isang bagong awit sa aking mga labi. Binigyan niya ako ng bagong awit, isang papuri sa ating Diyos. Marami ang makakakita, matatakot at magtitiwala sa Panginoon. Salmo 40:3. Panginoon, salamat po dahil mula sa luha ay isinusulat mo ang bagong awit sa aming buhay. Hindi man agad dumating ang kasagutan, pero ang pananatili sa iyo ay bumubuo ng bagong himig sa aming kaluluwa, himig ng pag-asa, ng pagpapasalamat, at ng pananampalataya. Ang bagong awit ay hindi lang simpleng kanta. Isa itong patotoo, isang ebidensya ng iyong pagkilos. At sa bawat nota nito, naroroon ang iyong kamay. Kapag ang aming mga labi ay nagsimulang umawit muli, iyon ay dahil muling gumalaw ang iyong biyaya. At Panginoon, nawa ang aming mga awit ay hindi lang para sa amin. Gamitin mo ito upang makakita ang iba ng iyong kabutihan. Naway ang aming kwento ay maging daan para sa iba na muling magtiwala sa iyo. Gawin mo po kaming instrumento ng iyong liwanag. Panalangin natin. Salamat, O Diyos, sa bagong awit sa aking mga labi. Sa bawat luha ay may awit ng papuri. Sa bawat sugat ay may kwento ng kagalingan. Gamitin mo ako bilang saksi ng iyong kabutihan. Nais kong ipahayag sa mundo na ang Diyos ay tapat, at ang kanyang oras ay perpekto. Pagpapala sa pagtitiwala sa panahon ng Diyos. Mapalad ang taong sa Panginoon nagtitiwala, at hindi sumasama sa mga palalo at sa mga bulaang guro. Salmo 40:4. O Panginoon, sa gitna ng maraming tinig na naririnig namin sa mundo, Ikaw lamang ang nais naming sundin. Maraming pangako ang mundo, mabilis na tagumpay, pansamantalang aliw, maling seguridad. Ngunit ang tunay na pagpapala ay hindi nakikita sa kung ano ang meron kami, kundi sa kung sino ang aming pinagtitiwalaan. Kapag kami nagtitiwala sa iyong panahon, sa iyong paraan, at sa iyong salita, doon namin mararanasan ang tunay na kaligayahan. Ang mapagtiwalang puso ay hindi madaling mangamba, hindi madaling sumuko, dahil alam nitong may Diyos na gumagalaw sa katahimikan. Panginoon, palitan mo po ang aming pagmamadali ng pagtitiwala. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya. Gawin mo kaming matatag sa kabila ng paghihintay, dahil ang tiwala sa iyo ay hindi kailanman nabibigo. Panalangin natin. O Diyos, turuan mo akong maniwala sa iyong kabutihan, kahit hindi ko pa ito nakikita. Salamat dahil pinagpapala mo ang mga taong nagtitiwala sa iyo. Kahit mahirap, kahit masakit, pipiliin kong sumunod at manalig. Dahil ang mapagtiwalang puso ay minamahal mo. Ang iyong mga gawa ay hindi kayang sukatin. Napakarami mong ginawa, O Panginoon kong Diyos. Hindi ko maisalaysay ang lahat ng iyong kamanghamanghang gawa. Salmo 40:5. Panginoon, minsan nakatuon kami sa mga panalangin na hindi pa nasasagot. Ngunit kung titingnan lang namin ang nakaraan, makikita naming napakarami mo ng ginawa para sa amin. Bawat araw ay isang patotoo ng iyong kabutihan. Bawat hininga ay biyaya. Ang iyong mga gawa ay higit pa sa aming iniisip, higit sa aming dasal, higit sa aming plano. Ang iyong kabutihan ay sumasagana kahit hindi namin ito napapansin. Kahit sa likod ng sakit, may layunin ka. Kahit sa gitna ng paghihintay, may ginagawa ka. Kaya't sa oras na kami magduda, turuan mo kaming bumalik sa alaala ng iyong katapatan. Alalahanan mo kami, O Diyos, na hindi mo kami kailanman pinabayaan. Ikaw ang Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panalangin natin. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong ginawa. Sa malaki at maliit, sa nakikita at hindi. Naway palagi kong maalala ang iyong kabutihan.
At ito ang magtulak sa akin na patuloy na maghintay at magtiwala. Ang iyong gawa ay perpekto, at ako'y nagpapasalamat. Ang aral ng Salmo 40. Ang Salmo 40 ay hindi lamang kwento ng paghihintay. Ito ay kwento ng pag-ibig ng Diyos sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Sa bawat luha, may layunin. Sa bawat katahimikan, may kilos. Sa bawat panalangin, may tugon sa takdang panahon. Moral ng kwento: ang Diyos ay hindi kailanman nahuhuli. Ang kanyang panahon ay laging tama. At kapag natutunan mong maghintay, matutuklasan mo ang lalim ng kanyang pagmamahal. Huwag kang bibitiw. Manatili kang nananalig. Dahil ang Diyos na iyong pinagtitiwalaan ay Diyos na gumagawa ng mga himala sa kanyang tamang oras. Ang Salmo 40 ay hindi lamang kwento ng paghihintay. Ito ay kwento ng pag-ibig ng Diyos sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Sa bawat luha, may layunin. Sa bawat katahimikan, may kilos. Sa bawat panalangin, may tugon sa takdang panahon. Moral ng kwento: ang Diyos ay hindi kailanman nahuhuli. Ang kanyang panahon ay laging tama. At kapag natutunan mong maghintay, matutuklasan mo ang lalim ng kanyang pagmamahal. Huwag kang bibitiw. Manatili kang nananalig. Dahil ang Diyos na iyong pinagtitiwalaan ay Diyos na gumagawa ng mga himala sa kanyang tamang oras. Salamat sa panonood ng panalangin na ito. Inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel. I-like ang video na ito, at i-click ang notification bell para manatiling updated sa mga bagong panalangin. Ibahagi mo rin ito sa iyong mga mahal sa buhay na naghihintay din sa sagot ng Diyos. Maaring ito ang mensaheng kailangan nila ngayon. Hanggang sa susunod na panalangin. Pagpalain ka ng Diyos sa bawat sandali ng iyong buhay.